Hi guys, panoorin nyo to guys. Tignan nyo, ang simple lang ng panghuli nila. Ano kaya itong mahuli nila guys? Tignan natin. Parang kabisadong kabisado nila kung saan nakatago eh. Oh. 'Di ba? Ang galing nila. Simple lang. Ano kaya itong mahuli nila? Pero parang may nakikita na ako guys eh. May gumagalaw na mahaba eh. Ayun oh. Yun nga guys. Ayan nga oh, ang dami. Oh, ang dami nga. Ang hahaba. Parang igat. Ayan oh. Grabe, ang galing naman nila. Sobrang dami nga guys. Wow, ayos ah.